Hello mga iyaan, mga uyuan, magandang gabi sa lahat all over the world. Magandang umaga, magandang gabi. Ay ano, nakikita nyo, napahinto tayo guys nang dahil sa usok ito. Ano ba to? Usok or ano? Ang dilim-dilim talaga dito guys, oh. Hanapin natin kung ano bang nangyari dito. Bakit ganito talaga ka dilim. Baka may nag ano, tawag ito. Baka may nagsunog ba? Tanaw sa nato ni kung anong dilim man ni kayo. Kung asa lapit diri ang isa lang ano man ni, no. Tanaw lang ninyo niya. Ay, tibok suri man eh. Oh, ngit-ngit kayo. Wa nga.
Few moments later.
Adyo ko'y duda diri na nagdaob diri ba. Tanaw sa nato ni. Kasi gidaoban na diri bantog ra aso kayo. Atong sitahon siguro ni kay nagdaob man ni. Tanaw na to ha. Oh. Ting asuha. Yan, naara day nagdaob day diri kabuak. Ngano nagdaob man ka diri nong? Ayan oh. Diri day gikan ng aso sa tibuok Vancouver. Patay yung mga dakpa na tamo. Diri day gikan oh. Tanawa pa ko na inyong kabuang. Tanawa na. Oh, aso kaayo. Patay mo ron, diha mo nagdaob day mo. Yan. Nakita na ninyo kung asa gikan ang aso ha. Nana ebidensya na to. <laughs> Dili bitaw guys. <laughs> Joke lang yan. Ang tinuod ana, ang kuan na kining unsa ni. Ang tinuod ana ang foggy karon na ano diri sa tibuok Vancouver. Kini siya ano lang ni, heater lang ni. Yan oh. Heater na siya guys, no? Abi na kog mao jud ni ba ang nagpaaso sa tibok Vancouver ba, napahapit tinuong ko diri. Pero tigong ngit-ngitang lala no. Galaw gaw. Oh. Grabe. Ah, balik na na. Mga dito atong nagpaaso. Wa nga eh. Grabe jud no. Duha ka adlaw na ning ani. Grabe. Wala siya nag-snow pero perting tugnawa. Tugnaw kayo kay foggy kayo ang palibot jud ba. Grabe. Oh. Ayan, di yun na ito makita. Maginahinay ra ta ani.